Dito na, nakita ko na.
Sa labas, boss.
Patay na.
Patay na, patay na, patay na. Tumago yata.
Dito, dito, dito.
Smoke nyo, smoke nyo. Ay, ano nyo, asuhan nyo. Ayan, ayan.
Taas, taas.
Patay na, patay na, patay na.
Patay na.
Yun.
Pagda dito, second floor. Abangan nyo dyan sa baba, baka tatalo na.
<laughs> Ako dito, boss.
Bumaba na ata.
Na, ito na, ito na.
Patay na, patay.
Tumalo na ata.
Ay, pinatay.
May nakakotse, may nakakotse.
Naka-squad yan, squad. Mga palong-palo yung mga hayop na yan. Mag-upgrade yan. Ayan, bumaba sila. Dito tayo sa taas. Patay natin dito sa taas.
<clears throat>
Jimbe, may kalaban ah.
Pre, dito ako sa loob.
Taas.
Taas, meron ba?
Oh, meron dito, meron dito.
Meron pa sa taas, meron sa taas.
Nasundan ko to aso, pre.
Watch out. K9 incoming.
Doon na kayo. Dalawa, dalawa, dalawa.
Dito, tatlo ah. Squad ata to.
Patay ko na yung isang kasama nitong mga ito, anak.
Nasaan kayo?
Dito kami sa taas, eh, pre.
Ayun na.
Ubus yun na eh.
Pre, meron pa dito sa kalaban sa akin.
Ayun na.
Patay ko isa.
Nakakotse.
Putang na, down ako, pre. Saklolo, saklolo. Down, puti na yan, nasa baba niya, puti na. Inaakit na ako dito, Jimby. Puti na yan.
Ayaw mo, layo to.
Bilis. Nandiyan yung zone. Dadalawa na yan nasa baba, dadalawa na yan nasa baba, pre. Patay ko na yung isa dyan.
Punta kayo sa helicopter, pre.
Patay ko na yung isa dyan, dadalawa na yan nasa baba.
Saan may helicopter?
Airdrop has been delivered.
Okay, patayin natin. Puti na yan mga yan.
Sa taas yung helicopter, hindi ko daan.
Sa taas.
Puti na yan, puti na yan.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Puti na yan, puti na yan.
Kunin mo nga helicopter. Tol, tara na, tol. Madadali na ako safe zone.
Tara.
Patayin nyo na itong isa, patayin nyo na itong isa. Bawas na to. Babay nyo.
Nandito, nagtago sa CR, sa CR. Nasa loob ng banyo. Sige, patay na yan.
Layo ko pala.
Sige, nag-iisa na yan, par. Nasa loob ng banyo.
Okay, lumayo ka na lang, tol.
Hindi nyo na ako marirevive. Kuhaan nyo na lang yung dugtag ko. Patayin nyo yan. Nandiyan sa loob ng banyo. Nasa loob ng banyo. <laughs> Naka-jimbe, naka-jimbe. Kuhaan nyo na lang yung dugtag ko. Alis na kayo.
Patay ko isa dito, patay ko isa dito.
Alis na, alis na, tol.
Alis na, alis na kayo. Safe zone na kayo. Safe zone.
Wait for the revive.
Eh puta, mamamatay yata ako.
Magdikit na lang tayo, pre.
Hindi yata ako.
Hahanap lang ako ng sasakyan. Hanap lang ako ng sasakyan. Sige, dudugtag ko kayo.
May sasakyan dito, pre. Dito tayo sa sasakyan, pre. Lapit tayo sa sasakyan. Pag-drop, hindi, mag-drop ka dito, pre, sa amin. May sasakyan mismo dito.
Eh, puta. Ina, layo ko. Di maabot.
Airdrop has been delivered.
Sige, antay ko na lang yung dugtag niya po.
Saan ka? Saan ka?
<laughs> Ang layo.
Saan ka? Saan ka?
<chuckles>
Masakit na yung zone, tol.
Putang ina, may kalaban pa naman.
Walang sasakyan.
Yung helicopter na lang, pre.
Teka lang, hanap ako sasakyan.
Kunin yung helicopter, pre. Yung helicopter na lang. Puntahan nyo kami dito.
Tang ina, may kalaban pa, oh.
<chuckles>
Go, may kalaban.
Yung helicopter, pre. Yung helicopter na lang.
<laughs> Putang ina, pre, magpapakamatay na ako, pre.
Layo.
Mamatay na kayo para...
Hindi, wag yung helicopter, pre.
Wala yung helicopter eh.
The revived flight will arrive in 1.
Sige, magpakamatay na kayo para magdudugtag ko lang kayo.
Sige, sige.
Sana may sasakyan pa. Putang, ayun, may sasakyan pa. Abot pa yan. Mamatay na kayo, please.
Dito, pre. May sasakyan dito sa amin.
Teammate has been killed.
<laughs> Sige, dyan lang kayo, dyan lang kayo.
Help them return to the battle.
<laughs>
Ay, putang ina. Ang daming, daming kalaban dito.
Napapamura na isa.
Get the dog tag. Your teammate has been killed. Get the dog tag.
Ang dami pala, weird.
Help them return to the battle.
Sige lang, ha. Bilisan mo.
Kaya ano mo muna, scan mo muna kaya. Kalaban dyan eh. <clears throat>
Down to the last five.
Nice.
One.
Nasa bato, nasa bato. Uy, putang ina, meron sa side. Cover lang muna kayo sa puno, ha.
Teka lang, tol. Kuha lang bala, tol.
Patay na isa, patay na isa.
Ang pangit ng baril ko na nakuha to.
Dito sa akin, pre.
Warning, EMP drone has been deployed.
Ang ina, pre. Dito, pre.
Your teammate has been killed.
<clears throat> Ilan na lang yan?
Putang na, rubbish.
Andiyan sa bato, tol. Andiyan sa bato. Wala din kasing ano, pre.
Tang ina mo, wala na akong bala. Puti na yan, pre, wala na akong
Andito
Saan nga, saan ka?
bala.
Dito, lapit ka sa akin to.
sa akin isa. Andito sa akin isa. Andito sa akin isa.
Sayang, wala na akong bala.
Isa.
Nice one. Putang ina, lakas ni Lonsky. Ano, bala na, anak mo na lang.
Teams left. Getting close to victory.
<clears throat>
Ilan pa, ilan pa? Gago, wala na akong bala, tol. Gago na yun, oh. Tangina.
Nice one.
Nice!
Nice. Tara.
Sana all.
<laughs>
Nabuhat.
Nanalo pa tayo doon. Patay na tayo, nanalo pa. <laughs>
Lalo pa tayo ron. Lakas talaga yung Jimbei.
Yeah. Gago.
<laughs> Hindi pa ba si Idol Bin?